Hello po. Magandang magandang araw po. Ito na naman po tayo. Request po ito ng isa sa ating mga viewers. Ito po, taong ito ay si Dandardan. Yan. Si Mr. Panfilo Lacson. Ayan. Pinanganak po siya noong June 1, 1948. Age 77 na po siya. Ano ba ang nakikita mo, tarot, kay Mr. Panfilo Lacson? O Ping Lacson. Ayan. Kilala siya, no? Mas kilala siya sa Ping Lacson. Ayan. Pakita mo sa akin, B. B yung tarot ko. Ayan. Ay, naku, bakit ganun agad? Baliktad talaga. Alam mo, nagtataka ako, iniayos ko pa po ito na talagang pabaliktad. Alam niyo po kung bakit? May isang kasong muling magbubuhay. May isang kaso na kakaharapin ang ating si Sir Ping Lacson. Ito po ay kaso na may kinasasangkutan ng malaking halaga. Ito po ay dati ng usapin, pero mabubuksan at mabubuksan at maaaring kahahantungan po ng ating si Mr. Ping Lacson ay trial. Panibagong trial na kung hindi mapapatunayan niya ang kanyang kainosentehan ay mapupunta po sa kulungan. Ayan po. Future yata ito eh. Ba yan? Ba't naman iyo? Etong binasa ko pong ito na baliktad, ito po ay kaso ng isang babae. I don't know kung ano po yun, pero ang laking pera po. Concern. Babae po. At ito ay mabubuhay ang kasong ito. Yung babae po yan eh, ang dami na pera dati, eh, nakulong po yan. Kaya nakaganyan, may hawak po siya na gano'n. Statue of, parang nakulong po yung babae. Yun, dun siya madadawit. Dun siya makakalkal ulit ang kaso na yun. Hindi ko alam kung ano po. At kailangan po niyang patunayan na siya ay inosente doon. Kung hindi po, talaga po mapupunta siya sa trial na maaaring kapag natalo ay kulungan. Sa ngayon po, nananahimik ang mga, eto bakit mga, ang mga tao na nagiinit sa kanya. Bakit po? Kasi mayroon siyang kakaharapin. Kumbaga yung mga taong nagiinit sa kanya, di ko alam kung sino yon, may mga kalaban po siya na hindi kasama sa politika, wala sa politika. Ayan po. Nagiinit sa kanya, di ko alam kung bakit, nananahimik, pero ang pananahimik pong iyon ay mayroon silang binabalak na imbestigahan o lumapit. Ito, lumapit sa isang mataas na tao. At yung lalapitang iyon ay magbubulgar ng anumang sekreto ng anomalyang nakita ng tarot. Ano ba yun? Bakit gano'n naman itong tarot ni Sir Ping Lacson? Kaya kung nasaan man po si Sir Ping Lacson at naririnig niyo po ito, ay kinakailangan niyo pong humanap o gumathered ng magandang mga ebidensya. Kasi po, tatlong trial ang magaganap. Di ko lang alam kung bago matapos ang taon o next year. Tatlong trial na mga cases. Yung isa po ay cases ng isang babae na parang na-involve at nakulong. Yun yun, no? Ayan po. Yan, ikaw to. Kasi ito po yung babae. Yan. Tapos yung isa naman ay about sa militar, sa mga parang militar, yung may mga defense or what. Tapos yung isa, I don't know kung madadawit po siya sa ngayong problema. Naiimbestigahan din. Dahil parang madadawit siya sa pagtatakip. Hindi ko alam kung sino itong pinagtatakpan niya, pero isang babae at isang lalaki. Pinagtatakpan po niya. At maaaring yung tatlong kasong yun ay magsunod-sunod. Yun po ay magiging kasong paglalabanan sa korte. Pero kung mapapatunayan naman po niya na ang mga ebidensya niya, yun, ang sabi dito, kailangan niyang gawing mapatunayan para hindi mapunta siya sa mas matinding kahihiyan. Naku, bakit lumabas ito kay Sir Ping Lacson? Isang nakaupo na naninindigan at ayaw umalis. Kaya po yung kabayo nakatenga lang. Tapos, pero nakaganon. Napansin nyo, hindi nakayuko, hindi rin naman nakatingala ang kabayo, pero siya po ay may hawak na pentacles, ibig siya'y namumuno, ibig pong sabihin ito ay presidente.
Ayaw niyang umalis, kaya nakatenga po yung kabayo. Ang kabayo po ay ayaw humakbang man lang. Ayaw niyang umalis ng lalaking ito. Pero nagtaka po ako, nadawit po sa tarot card ni Sir Ping Lacson. Bakit kaya? Yun din ang tanong ko. Kasi ayaw umalis. Ay, ayaw umalis ng taong ito na nasa upuan, pinaulit-ulit ko po para ipaliwanag, dahil humihingi itong taong ito, ito po, itong taong ito, humihingi ng proteksyon sa lahat ng mga politiko na maaaring iniupo niya para siya ay proteksyonan. Pero lumalabas po dito, bakit may pero kasi nakaret? Pero lumalabas po rito, guguho. Ayan po, nakita nyo ha? Tarot lang po ito, pero guguho po ang Malacanang. Nashock ako doon. <laughs> Kahit ako, kahit ako po doon, hindi ko po alam bakit ganon. Guguho daw po ang paninindigan ng mga tao o maaaring puwersahang paalisin itong taong ito at hindi nyo po siya maproteksyonan at maaaring madawit po pati kayo. Ay, ang sad naman. At kahit anong paninindigan po, taong bayan na naman po ulit ang gagalaw. May panibago pong malakas na puwersa ng taong bayan na gagalaw upang mapuwersa na bumagsak ang Malacanang. Naku naman, ba't naman ganito ang mga tarot? Kaya lang, bakit kaya lang? Nakita nyo to nakabaliktad na isang palasyo, loob ng palasyo. Kaya lang, maaaring may magsalita sa kanilang lahat. At bakit lumabas ito kay Sir Ping Lacson? Maaaring sila mismo magpayo lahat na bumaba ng marahan dahil hindi na kayang proteksyonan, dahil marami na nagsusulputan na talagang determinadong bawiin ang Malacanang sa mga hindi tamang tao. Yun lang po. Hindi ko po alam kung masaya o malungkot itong aking tarot na ito, pero ang sabi po dito, malalampasan naman po natin ang lahat. Basta po tayo ay sa tama lang. Yun. And tandaan, God gives miracle every day. Bye-bye po.